Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Mami Bang nagsalita na sa lahat ng bumabatikos kay BELLE. Hindi na nga nakatiis si Mami Bang, isa sa mga pinagkakatiwalaan at avid fan ng DonBelle, na magsalita patungkol nga sa lahat ng bumabatikos at nangbash kay BELLE Mariano pagdating sa acting nito sa pinagbibidahan niyang teleseryeng Can't Buy Me Love. Marami kasi ang nang bash kay BELLE sa naturang teleserye dahil nagmistula lang umanong supporting ka-actress ang papel ni BELLE sa nasabing teleserye. Nilamon umano si BELLE pagdating sa acting ng mga kasamahan niya sa teleserye. Madami-dami rin naman kasing taga-suporta ni BELLE ang palaging nagrereklamo sa flow nga ng teleserye. Kaya naman ang mga ito ay narating nga sa creatives at mas lalo lang nabash si BELLE dahil dito. Kaya naman si Mami Bang ay nagsalita na rin patungkol nga dito. At ayon nga dito kay Mami Bang, madami-dami na namang nag-direct message sa akin naghihingi ng tulong kasi bash na si BELLE. Na-pick up daw ng mga trolls ang mga negative reactions ng ibang supporters, especially solids niya. Kaya eto tayo ngayon sa sitwasyon na ito. Hindi naman kami nagkulang sa pakiusap, pero ayaw niyong tumigil sa araw-araw na reklamo, puna sa serye, etc. Naiintindihan naman namin kung may reaksyon sa serye, pero lagi na lang reklamo. Eto ngayon bash na si BELLE, paano gagawin natin? Paki-DM sa akin yung mga troll. Salamat po. Hashtag si BELLE ang tinitira, hashtag let us all sa support CBML, hashtag pakiusap tama na. Dagdag pa ni Mami Bang ay maging masaya na lang tayo sa DonBelle dahil siya nga ay hindi niya na-imagine na kayang-kaya palang gawin ng DonBelle ang ganitong teleserye. Si BELLE umano, ang galing-galing na mas lalo, consistent ang acting ni BELLE, walang butas. At si Donny naman na Engleserong total, naging jologs na hindi ko din na ma-imagine na swak na swak acting niya. What a revelation! First teleserye pa lang po yan nila, looking forward to more shows to come. For now, let's keep on watching CBML.